Hey guys, tinapos na ni Infinix ang laban. Ito na ang pinakamalakas at pinakamurang Infinix na smartphone na mabibili nyo ngayon. Itong si Infinix Smart 8 Pro. Walang sinabi dito ang Infinix Note 30 nyo dahil hindi naman yan naka-Pro version. Dahil naka-Pro version itong si Infinix Smart 8 Pro. Kahit sa iPhone 15 Pro Max, same lang yan na sobrang mahal itong si Infinix Smart 8 Pro na merong 8 GB RAM. Kaya magkasing bilis lang sila iPhone na merong 50K mahigit na presyo. At itong si Infinix is 5,000 lang ang SRP. 10 times ang difference sa may presyo niya. Pero hindi naman 10 times ang difference sa may storage. Dahil 128 lang si Infinix at 256 naman si iPhone. Ang matindi pa dito is 5,000 mAh battery si Infinix na meron 10 watts sa charger. Tapos itong si iPhone is 44 mAh lang at wala pang charger na kasama. Diyan pa lang lugi na kayo sa may iPhone compare kay Infinix. Sa camera naka 50 megapixel si Infinix at 48 megapixel lang si iPhone. Naku po, nakakahiya naman. Kulang 100K yung SRP nito pero tinalo pa ng 5K lang na SRP. Tinapos na talaga ni Infinix ang laban. Kahit tingnan nyo pa yung sample ng camera niya, hindi ko napapakita yung sa iPhone. Dahil alam naman nga natin na mas mataas ang 50 megapixel compare sa may 48 megapixel. Sa display, naka 6.6 inches IPS LCD display siya na meron 9 Hz sa refresh rate. Tao bang iPhone 15 Plus dito na naka 6 Hz lang na refresh rate sa may display? Mas smooth pa si Infinix. Sa gaming, ito yung sample natin sa may Mobile Legends. Napakaganda niyan laruin, walang kalaglag kahit isa. Napakasarap niya ilaglag. Then napakalakas ng Helio G37 sa lahat ng G37 guys. Ito na ang pinakamalakas. Yung ibang G37 mahina yon. Ito talaga ang malakas sa G37. Ito yung Antutu score ng Infinix Smart 8 na non-pro version laban sa may Infinix Smart 8 Pro. Huwag nyo nang pansin yung Antutu score na yan na mas lamang si Infinix Smart 8. Ang tingnan nyo na lang guys yung pangalan. Obvious naman na siguro na mas malakas yung Pro version compare sa may mga walang Pro sa may pangalan. Nakakahiya naman siguro na kung mas mataas pa yung non-pro version compare sa may pro version na mas mahal pa. Tapos pinagkaiba lang naman nila is yung 50 megapixel na camera, kaya naka 13 megapixel lang yung mas mura. Pero yung mas mura pa yung mas malakas compare sa mas bago at mas mahal. Naubusan na ako ng sasabihin dito guys sa Infinix Smart 8 Pro. Dahil hindi ko na maintindihan si Infinix kung bakit pa sila naglabas ng smartphone na to. Gets nyo naman na siguro guys na April 1 ngayon at joke lang lahat yan. Kabaliktaran lahat yan. Sobrang pangit ng Infinix Smart 8 Pro. Mas worth it pa ang Infinix Smart 8. Mas okay pa na Infinix Hot 40i na lang ang bilhin natin sa may ganyang presyo. Mas worth it yun guys compare nga dito. Wala na siguro maisip si Infinix ngayon at gusto nila maglabas ng mga bagong smartphone. Ang problema, pangit naman. Or siguro guys, dahil nga April 1 ngayon, kaya nilabas si Infinix ang bagong smartphone na to. Para gawing joke lang. Dahil tinapos na talaga ni Infinix ang laban sa pinakapangit na smartphone sa halagang 5,000 ngayon. Thanks for watching.